Hello guys! Good morning! Yan! Gagamitin ko na ngayon yung binili ko sa Daiso kagabi. Tag seven lang yan guys. Itong baso, painom-inom tayo ng coffee. Coffee na may iced tea, ganyan. Charot. <laughs> Drama-drama, oy. Tapos itong mga storage container, lagyan ko ng aking, ano, yung, ano yan? Asin, asukal. Tapos yung iba pa na mga seasoning, ganun. At bumili ako nitong parang tray siya, hindi ko alam anong tawag dyan. Lalagyan ko ng aking gulay kasi yung gulay ko na kung napakalaking lagyanan, hindi makalagay yung iba. Charot. So yan oh. Huwag tayo masyadong maingay kasi may kapitbahay tayo, baka magising ang mga kapitbahay natin. Ako lang yata yung gumigising ng ganito. Wala kasi yung trabaho yan sila kasi nga uh, Eid. Next week pa siguro mga trabaho niyan. So yan guys, inaayos ko na yung aking gulay. Konti lang yung gulay ko ngayon kasi nga, diba, nasisira yung mga gulay ko. Kaya konti lang. Sige, kuha lang kayo dyan kapag gusto nyo. Oh, ganyan talaga kapag relate ba kayo kapag share, uh, para share in. Yung share yung ano nyo, yung ref nyo. Kapag may mga sibuyas, ganyan, naghihiraman. Yung iba hindi nagpapaalam. Yung iba nagpapaalam naman. Pero kami dito is nagpapaalam na naman. Uy, sige lang, kuha lang kayo dyan. Para meron naman plaster naman yung ano ko. Kaya nilagay ko doon na maganda yung pagkalagay ng iba. So yan. Tag seven lang pala yan sa Daiso ko yan nabili kagabi guys. Tapos ito, ayusin ko rin to. Itong paprika ko na hindi ko alam kung paprika pa yan, nagkadikit-dikit dyan. <laughs> Hoy, hinugasan ko yung container ah. Oh, tingnan nyo, hindi ko lang inalis yung storage container niya. Kagabi ko yan hinugasan pagdating ko. Oh, may tubig-tubig pa yan sa ilalim. Kaya ako ina, ina, inaano sa tissue. Pinupunasan, ganun. Tapos, lagyan natin yung asukal. Paano mo malaman na asukal yan? Ay parehong ano, yung asukal kasi is parang may yellow-yellow, tapos yung asin is maputi masyado. So, ito, tingnan nyo naman yung asin, no? Ang puti, tapos yung asukal is ano, yellow masy- eh, parang may pagka-yellow. O, ganon. So, yan, maayos na siya guys. Sige lang. Ang ganda tingnan guys, no? Sana sa Pilipinas lang to. Walang plaster yung ano ko sa Pilipinas, yung lagyanan ko ng mga seasoning, oh. Diba? Tag seven lang yan guys. So, tingnan nyo, ang cute-cute na ngayon. So, inugasan ko yung ano, dating plastic nung aking asukal dahil lagyanan ko yun ng mga magic sarap, ganyan, yung mga seasoning, ganyan. So, yan guys. Thank you. Thank you for watching and musta na po kayong lahat dyan. Maraming maraming salamat sa panonood ng aking video and don't forget to share and follow. Bye!